So, good morning. Today, papakabit natin tong motorcycle alarm system natin. So, pumunta tayo sa shop. Papakabit natin to sa tropa. Ayan yung lalagyan natin. Let's go. Ayan, papakabitan natin siya ng security alarm para di makuha na ito.
Pag ang gumagawa,
<laughs> Ayan, tropa natin. So, ito yung papakabit natin. Ayan. Tagal lang eh, busy busy. Diba? Siya na yung tumawag yung sa agahan daw. Oh, yan. Lilinis.
Naiyak kasi ako, ayoko na makalat eh.
Ayaw makalat. Sige. Ayaw daw niya na makalat. Ayan, testing na niya. Perfect. Sakit sa tenga.
Sakit sa tinga.
Sakit sa tenga nito. Lakas niya. Malakas din yung gumagawa eh.
Dito nga bumili tayo ng relay, dalawa, tsaka ng dalawang terminal at dalawang tag isang metrong parang flexible hose. So lahat yan binili namin sa auto shop yan. So lahat yan mga sure ball.